Biko!
Ano po yan?
Tao po!
Ano po yan, ate?
Magbibenta po ako, madam, ng Biko.
Ang ganda naman ang bag mong magtitinda lang ng biko. Ano yan? Mas...
Siyempre po, ito po. Binibenta ko po.
Ay, handa pa yata nung kagabi.
<laughs> Hindi po. <laughs> Hindi po. Ano po, nagbebenta po talaga ako.
Parang nilamog na eh.
<laughs> Hindi po yan, ma'am.
Ah, dali, tuloy po, tuloy.
Ayan po.
Pabili nga, isa.
Sige po.
Ay, may bibili po daw doon.
Magkano yan?
Ano po, sir?
Magkano yan?
Ah, singkwenta po isang hiwa. singkwenta po isang hiwa.
Pabili nga.
singkwenta po isang hiwa, ha?
Oh, ate, ma'am, kaya pala yumayaman ka eh. Ang mahal ng biko mo.
Opo. Kasi kailangan ko po talaga para po ano, mabuhay kami.
Maraming pinag-aaral.
Opo. <laughs> Marami pong pinag-aaral, madam. Ano po, sampo.
Sige, laban lang sa buhay. Ganyan talaga.
Ah, yeah, yeah. Laban lang.
Laban, laban.
Sir.
Magkano yan?
Ano po? singkwenta po isang hiwa.
Isa lang.
Ay, hindi po pwede kayo. <laughs>
<laughs> Ano yan? Sa pilitan?
Kailangan po lahat na to. eight hundred po isang bilao.
eight hundred?
Opo.
Ang liit naman yan, eight hundred.
eight hundred po talaga. Masarap po ingredients nito, kuya.
Ay, special.
Opo, special po talaga.
Tingnan mo naman, kuya, oh. Yumayaman ang bag, oh.
O, umbok po yan. Umbok po yan. Lahat ng tira nandyan. <laughs> Ganun po.
May u-, para may ulam na yan, ah.
Ah, yan po. May palaman na po yung ulam yung biko na yan. Tingnan niyo po, oh. Ngiti pa lang. Punong-puno. <laughs>
<laughs>
Ano, sir? eight hundred po. Ano po ito? one thousand. Kaso binabaan ko na lang para mabili niyo po lahat.
Ah, binaba mo na kasi.
Oh, bultuhan, bultuhan.
Binabaan mo na lang kasi tira na lang. <laughs>
<laughs> Hindi po. Ano po talaga yan? Para po ano, ma- mas lalong mapuno po yung bag ko. Kaya, ano, opo.
Ang, bi- ang bigat ng pera siguro, ang dami ng benta.
Siguro marami pang tira ulam dyan sa bag mo.
Hindi po eh. Pinalaman ko na.
Baka nag baka nag-ikot ka kagabi.
<laughs>
<laughs> Opo, ano, ano, kagabi pa po ako, sir, nagbenta. Ma, hiningi-hingi ko sa mga bahay. <laughs>
Binenta mo.
Oh.
Ang lupit mo. <laughs>
Ano, hiningi-hingi ko sa mga bahay. Tapos, ano, ginawa ko siyang ganyan para kumapal siya. Tapos,
Ay, may, may manok na yan. May rellenong bangos, may manok, palaman.
lechon. Lechon po ang palaman nito, sir.
Isa.
Ano po, bibili po kayo. Bili niyo na po para makauwi na ako.
Isa lang.
Isa lang lahat nga eh. <laughs> Lahat. Lahat nga eh.
Ah, sige, sige, sige. Libi, oh, bilhin ko na lahat.
Lahat na to? Pero kailangan niyo po muna tikman, sir.
Ah, sige.
Mag-down muna kayo.
Grabe yung business mo.
<laughs>
Ma- Ano ba yan? Kuha ka muna, sir, ng down. Kailangan po may down.
Ah, sige, sige.
Kasi ganun po yun eh.
Kailangan, ah, talagang
May down payment. Ano yan? Parang paupahan, may down payment. <laughs>
talagang negosyante eh, be.
Opo, down muna, sir, no? Para ano? Para...
O, kumuha pa ng pang down.
Dalian niyo po kasi umuulan na.
O, sundan mo na lang doon, Ali.
Kuya, wag po kayo mag-away dyan. Down lang hinihingi ko.
Wait lang po.
Dali na po. Umi Ano na naman ba yan? Umiiyak na po yung anak ko doon. Hala, ang tagal.
Wait lang, ma'am.
Stop mo. Ano po? Sana po yung down?
Ito po. Down payment.
twenty. twenty?
fifty yan!
nine hundred tapos fifty.
eight hundred lang yung kanina.
Eh, syempre, titikim pa lang eh.
At titikim po muna kayo, no?
Oo.
Kailangan muna natin magdahon.
Hindi, kinamay mo na eh. Pwede na yun.
Hindi pa. Hindi pa. Kailangan ng dahon. Ay, wag na nga. <laughs> Oh, tikman niyo po muna, no?
Ah. Oh, yeah.
Ano po? Masarap po?
Mm, masarap.
O sige, akin na po yung ano, nine hundred.
one hundred.
nine fifty.
<laughs> Uy, tumubo na. Eh, chance lang. Tumaas ang one fifty ah.
Naghintay po ako, sir.
<laughs> Grabe.
Naghintay po ako eh, kaya ano.
Grabe naman yan.
Oo. Yan, tama na.